Morning. Mga kapangag, ito pala yung mga alaga ko. Yan. Yan ang una kong pato. Eh, patre pala kasi tatlo. Ito maliit na bantam. Yan. Maliit yan. Cute no. Tapos ito. Sa ano, may may sisiw na tatlo. Hindi gaano makita. Tapos yung dalawang silky ko. Yan. Uh, cute no. Tapos yung bantam na malaki-laki na konti. Yan. Yung isa maliit, tapos malaki na konti. Tapos nandito yung dalawa kong ano, pwede pang sabong. Yan. Kapatid yan. Tapos si Atring. Ito parang pato na ma- ma- inahin. Tapos yung barako. Barako. Tapos nandito yung si Atring. Yan. Hindi gaano makita si Atring. Atring. Ay. Ay. Yan. Hindi gaano makita. Thank you for watching. Bye-bye.